Maririnig sa audiong ito na kumakalat ngayon ang tinig na tila kay Carlos Yulo, kabangayan ang nanay niyang si Angelica Yulo. Ayon sa ulat ay naganap ito nang pumunta si Mrs. Yulo sa tirahan ni Carlos para kumprontahin ito sa pagdadala ng babae sa kanyang tirahan. Maririnig sa video ang sinabi ni Angelica, "Nakakamit mo lang." Maririnig ang mga salita na sinabing, "Sinungaling ka, magnanakaw ka pa. Sinungaling ka, magnanakaw ka," na tila tinig ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. Habang sinagot naman ito ng pasigaw rin, "Pag binigay ko lahat sa iyo ang pera mo," na tila tinig naman ng nanay ni Carlos na si Angelica.
Sinungaling ka! Magnanakaw ka pa! Sinungaling ka! Magnanakaw ka pa!
Pag binigay ko lahat sa'yo ng pera,
Nasaktan naman ang maraming netizens nang marinig kung paano sagot-sagutin at bastusin ni Carlos ang nanay niya. Kung pagtatagni-tagniin ang mga pangyayari buhat noong nabunyag sa publiko ang sigalot sa loob ng Yulo family, ay tila eto ang sinasabi ni Mrs. Yulo na tinawag siyang magnanakaw ni Kaloy kaya masama ang loob niya sa anak. Na mas pinalala pa ng pagpasok ni Chloe San Jose, girlfriend ni Kaloy, sa buhay nila. Ika nga ni Angelica Yulo noon, yung babae ang mitsa ng hindi nila pagkakaunawaang mag-ina.
Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh.
Ayon naman kay Kaloy ay tungkol ito sa mga cash prizes na napanalunan niya buhat pa sa iba't ibang kompetisyon na sinalihan niya noon, na ibinangko ng nanay niyang si Angelica under her name at hindi raw iyon nahahawakan ni Kaloy. Bagaman inamin ni Mrs. Yulo na ginalaw niya ang pera ni Kaloy bilang investment sa properties, na balang araw ay si Kaloy din naman daw ang makikinabang. Pero portion lang naman daw ang ginamit niya na hindi aaray ang bulsa ni Kaloy.
Wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya.
Family ko kung ano din, ano-ano din po yung pinapalabas nila, which is hindi naman po talaga totoo.
Pero sa latest interview ni Toni Gonzaga kay Carlos Yulo sa Toni Talks, binigyan siya ng chance ni Toni na ipaliwanag ang kanyang side of the story.
Hindi ko na nagkamali ako, kinarma na ako. Kasi mali nga naman na sagutin mo sila ng ganun.
Pero tumanggi si Kaloy na i-elaborate pa ang side niya sa alitan nila ng nanay niya. Bagaman inamin niya ang kanyang pagkakamali ay humingi na daw siya ng tawad sa Panginoon. Nakarma na din daw siya sa kanyang mga nagawa. At ngayon ay naniniwala siyang napatawad na siya ng Panginoon. At katunayan dito ang blessings na sunod-sunod na bumabagsak sa kanyang harapan mula noong manalo siya ng 2 gold medals sa Paris Olympics. Samantala si Chloe San Jose naman ay isiniwalat ang hinanakit sa salitang family first. Anya kapag sinabing family first, dapat ay family first ang unang uunawa at magmamahal sa'yo, unconditionally. At hindi yung mahal ka lang kapag may nakukuha silang pakinabang sa'yo at babaliwalain ka kapag wala na silang nahihita.
Sa pagkalat ngayon ng audio ito ng sigawan between Carlos Yulo at Angelica Yulo, ay tila mas nagkakaroon ng clear picture ang mga spectators kung ano ang nagaganap noon sa likod ng magkabilang side of the story nina Carlos Yulo at Angelica Yulo. Gayunpaman ay hiling na lang ng lahat na sana magkaayos na ang bawat kampo at tigilan na ang unnecessary comments sa social media na maaaring pagmulan pang muli ng samaan ng loob ng bawat isa.